Kung iniisip natin ang Mindanao, ang imahe na madalas na pinagsama ay isa sa digmaan, karahasan, krimen, at iba pang negatibong stereotypes. Gayunpaman, kapag isinasagawa naman ang pag -aaral, lalo na sa mga lugar ng barmm, ang mga residente ay nagpahayag ng ibang kakaibang katotohanan. Marami ang nagsabing nakakaramdam sila ng ligtas at secure sa kanilang mga komunidad, at, kapansin-pansin, kahit ang mga lokal na negosyo ay umunlad. Binigyang diin na ang pagbabagong ito ay isang testamento sa matagumpay na pagsisikap ng kapayapaan, mga reporma sa pamamahala, at ang pagiging matatag ng mga pamayanan sa Mindanao, na ang lahat ay naghanda ng daan para sa isang mas matatag at maunlad na hinaharap. Ayon sa 2025 Mindanao Development Authority, o Minda Safety Survey Rating, narito ang 10 pinakaligtas na lugar sa Mindanao. 10. Zamboanga City, 94%. Ang Zamboanga City ay nakamit ang pinakamataas na safety rating sa 94% ayon sa 2025 Minda Survey. Isang makasaysayang lungsod na may isang mayamang pamana sa kultura, ay itinuturing din na ligtas at mapayapang lugar sa pamumuhay. Ang lungsod ng Zamboanga, bilang pangunahing lungsod sa Zamboanga Peninsula, sa pangkalahatan ay ligtas para sa mga bisita. Gayunpaman, tulad ng anumang lungsod, mahalaga na magkaroon ng kamalayan sa iyong paligid at gumawa ng pag-iingat laban sa maliit na pagnanakaw at iba pa. 9. Zamboanga Sibugay, 94%. Ang Zamboanga Sibugay ay nakamit ang pinakamataas na safety rating sa 94% ayon sa 2025 Minda Survey. Sa pangkalahatan ay karaniwang itinuturing na isang ligtas na lugar para sa mga lokal, na may mga residente na nagpapahayag ng isang mataas na pakiramdam ng kaligtasan. Gayunpaman, habang ang Zamboanga Sibugay ay maaaring ligtas para sa mga lokal, ang mga manlalakbay ay dapat magkaroon ng kamalayan sa mga potensyal na panganib at gumawa ng mga kinakailangang pag-iingat, lalo na sa mga lugar na malapit sa mga delikadong mga isla. Ang mga residente ng Barangay Poblacion, Buug, Zamboanga Sibugay, ay nagulat ng isang mataas na pakiramdam ng kaligtasan sa kanilang mga tirahan at kapitbahayan. Nagpatupad din ng pagtaas ng mga hakbang sa seguridad, kabilang ang pagtaas ng kakayahang makita ng pulisya sa mga pampublikong lugar. Ang ilang mga individual na nakatira sa Zamboanga Sibugay ay nagmumungkahi na ang takot sa terorismo ay exaggerated at ang lungsod ay ligtas naman.
8. General Santos City, 94%. Ang GenSan ay nakamit ang pinakamataas na safety rating sa 94% ayon sa 2025 Minda Survey. Ang lungsod na ito ay kilala para sa masiglang kultura at likas na kagandahan, na nakakaakit ng mga turista at namumuhunan. Kilala sa masiglang ekonomiya at mga atraksyon sa kultura. Ito ay isang lungsod kung saan ang mga tao ay naninirahan ng maayos at nakakaramdam ng ligtas anumang oras at araw. Ang lugar ay isang tahanan ng libo-libong mga migrante mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Higit pa mayroong maraming mga dayuhan na nanatili at nanirahan sa GenSan ng walang takot sa kanilang kaligtasan. Lumalaki pa rin ang lungsod at maraming pamumuhunan ang nagbubuhos upang mabuo ang mga resort, pagmamanupaktura at iba pang mga negosyo. Dahil ang lungsod ay tinawag bilang ang tuna capital ng bansa, ito ang nag-iisang kalagitnaan ng laki ng lungsod na may mas maraming mga sanga ng bangko kumpara sa iba. Ang buhay sa GenSan ay mabuti at ligtas. 7. Davao del Sur, 94%. Ang Davao del Sur ay karaniwang itinuturing na ligtas na lalawigan, na may isang safety rating na 94% ayon sa 2025 Minda Survey. Dahil sa gawain ng lokal na pamahalaan sa pagpapalakas ng seguridad sa nakaraang dekada, ang Davao sa pangkalahatan ay isang ligtas na lungsod kahit na para sa mga manlalakbay at marahas na krimen ay bihirang maliban sa ilang mga bahagi ng bayan ng Davao ay ligtas sa gabi. Ang mga armadong gwardya at puwersa ng seguridad ay makikita sa lahat ng dako, na nagbabantay sa mga mall, hotel at pampublikong mga kaganapan. 6. Basilan, 95%. Ang Basilan ay isa sa pinakaligtas na lugar sa Bangsamoro Autonomous Region sa Muslim Mindanao, o BARMM, na mayroong 95% safety rating ayon sa 2025 Minda Survey. Ang Basilan ay ligtas na ngayon kumpara noon, na maraming nababalita ang kaguluhan. Pero binago ito ng bansa at naging maganda na ang kanilang imahe, at ligtas din ito para sa mga turista na gustong bumisita sa bansa. Gayunpaman, tulad ng anumang lungsod, mahalaga na magkaroon ng kamalayan sa iyong paligid at gumawa ng pag-iingat laban sa maliit na pagnanakaw at iba pa na pwedeng mangyari sa isang lugar. 5. Lanao del Sur, 95%. Ang pinakaligtas na mga lugar sa Bangsamoro Autonomous Region sa Muslim Mindanao, o BARMM, na mayroong 95% safety rating ayon sa 2025 Minda Survey.
Noon ang Lanao del Sur ay karaniwang itinuturing na hindi ligtas para sa paglalakbay dahil sa pagkakaroon ng mga grupo ng terorista, mataas na rate ng krimen, at patuloy na pag-aaway sa pagitan ng mga puwersang pangseguridad at mga rebeldeng grupo. Pero ngayon ay nag-iba na ito, at hanay na siya sa ilan sa mga ligtas na lugar sa Mindanao batay sa mga survey. Gayunpaman, tulad ng anumang lungsod, mahalaga na magkaroon ng kamalayan sa iyong paligid at gumawa ng pag-iingat laban sa maliit na pagnanakaw at iba pa. 4. Cagayan de Oro, 95%. Ang Cagayan de Oro ay nakamit ang pinakamataas na safety rating sa 95% ayon sa 2025 Minda Survey. Ang isang pangunahing lungsod na may mataas na safety rating, na nag-aalok ng isang halo ng mga lungsod o bayan at likas na atraksyon. Habang ang isang mas malaking lungsod, ang Cagayan de Oro ay may reputasyon sa pagiging ligtas at may isang nakagaganyak na ekonomiya, na umaakit sa mga negosyo at turista. Ang Cagayan de Oro ay karaniwang itinuturing na isang ligtas na lungsod para sa parehong mga turista at residente. Habang may mga pagkakataon ng krimen, ang lungsod ay aktibong nagtatrabaho sa pagpapabuti ng mga hakbang sa kaligtasan at seguridad. Binibigyang diin ng mga autoridad ng lungsod ang kahalagahan ng pag-iingat at kamalayan ng mga paligid, lalo na sa mga hindi gaanong populasyon na lugar o sa gabi. 3. Davao Oriental, 95%. Ang Davao Oriental ay nakamit ang pinakamataas na safety rating sa 95% ayon sa 2025 Minda Survey. Ang Davao Oriental ay karaniwang itinuturing na isang ligtas na lugar upang bisitahin, na may mataas na rating ng kaligtasan, lalo na kumpara sa iba pang mga lugar sa Pilipinas. Ang isang pang pag-aaral noong 2024 ay nagpakita sa Davao Oriental na may pinakamataas na rating ng kaligtasan sa rehiyon ng Davao sa 95%. Habang mayroong ilang mga advisory sa paglalakbay para sa Mindanao sa pangkalahatan, ang Davao Oriental ay hindi nakalista bilang isang partikular na lugar na may mataas na peligro. Ang Davao Oriental ay patuloy na tumatanggap ng mataas na mga rating ng kaligtasan at paggalang, na nagpapahiwatig ng isang mahusay na pangkalahatang pakiramdam ng seguridad. Ang pamahalaang panlalawigan ay aktibong gumagana upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng publiko sa pamamagitan ng iba't ibang mga inisyatibo.
2. Camiguin, 97%. Habang hindi isang lungsod, ang lalawigan ng isla na ito sa Hilagang Mindanao ay kilala sa mapayapang kapaligiran at isang tanyag na patutunguhan ng turista. Nagpapanatili ng isang mataas na safety rating, na kilala para sa likas na kagandahan nito at isang tanyag na patutunguhan ng turista na nakamit ang pinakamataas na safety rating sa 97% ayon sa 2025 Minda Survey. Ang Camiguin Island ay karaniwang itinuturing na ligtas para sa mga turista, kahit na sa gabi. Habang mahalaga na magkaroon ng kamalayan ng mga potensyal na panganib sa Pilipinas sa pangkalahatan, kabilang ang terorismo at pagkidnap, ang isla ay hindi kasama sa mga lugar na may mga babala na may mataas na peligro. Ang isla ay may aktibong promosyon sa turismo, napapanatili na mga lugar ng turista, at kakayahang makita ng pulisya, ginagawa itong isang ligtas na lugar upang galugarin. Kilala ang isla para sa kaligtasan nito, na may mataas na antas ng presensya ng pulisya at itinalagang mga tumulong sa pulisya sa mga lugar ng turista. Maraming mga manlalakbay ang nag-uulat ng pakiramdam na ligtas kahit sa gabi. 1. Iligan City, 98%. Ang Iligan City ay nakamit ang pinakamataas na safety rating sa buong Mindanao sa 98% ayon sa 2025 Minda Survey. Kilala bilang City of Waterfalls, ang lungsod ng Iligan ay nag-aalok ng nakamamanghang likas na kagandahan at mapayapang kapaligiran. Ang lungsod ng Iligan ay karaniwang itinuturing na isang ligtas na lungsod sa loob ng Mindanao, na may positibong mga rating sa kaligtasan at malakas na pagsusumikap sa kapayapaan at seguridad. Ang mga survey ay nagpapahiwatig ng mataas na antas ng tiwala, kaligtasan, paggalang, at pangkalahatang kasiyahan sa mga residente. Ang sektor ng seguridad ng lungsod ay pinalakas na may pagtaas ng pondo at ang paglawak ng mga kamera ng CCTV. Ang lungsod ng Iligan ay nagpatupad ng mga hakbang upang mapahusay ang seguridad nito, kabilang ang paglikha ng isang pampublikong pagkakasunod-sunod, kaligtasan, at sentro ng command ng seguridad at ang Task Force Iligan. Ang lungsod ay namumuhunan sa teknolohiya, tulad ng paglawak ng mga CCTV camera na nilagyan ng mga kakayahan ng AI, upang higit na mapabuti ang seguridad.